Hmm.
Hindi ako naniniwala na gagawin ng hangin yan. Tandaan nyo yan, hindi yan gagawin ng hangin.
Nahangin nga yun, malay ba namin?
Ay, naku naman. Ayun, malay namin. Hindi ko kayo sa loob ng bahay at kahapon maghapon nandito ako, ang hangin, hindi nagkaganyan.
Na
Ngayon, umalis ako, naggaganyan.
Nasa loob ako, mama. Gumagawa ako modules.
Kahit kayo nasa loob ng bahay, ba't nga magkaganyan yan? Kahit ninyo, kahit kayo mag, ano na ninyo ako.
O bumalay namin.
Oh, malay namin. Parang taga-ibang planeta pala kayo eh. Hindi nyo alam kung ano nangyayari sa bahay ninyo eh. Ngayon na ako nakaalam, nakaano lang, nasa paloob kayo ng pamamahay. Hindi nyo alam kung ano nangyari sa pamamahay ninyo.
Dito ako sa kwarto.
Pambihira. Yan ang ka-imposiblehan sa lahat. Tamo, kung mahal, ang lakas ng bagyo, hindi nagkaganyan. Tapos kahapon, maghapon ako nandito, hindi nangyari yan. Kayong dalawa lang nandito, tapos wala pa kayong alam. Isang bintana pa lang, malalaman nyo na. Ba't nagkaganyan eh? Mm. Sa isang bintana pa lang na bumagsak, hindi nyo malalaman kung ba't nagkaganyan. Yan ang ka-imposiblehan sa inyong dalawa, na wala kayong alam. Grabe, kahit hangin man lang, hindi magagawa ng hangin yan ah. Nasa loob ng pamamahay, hindi alam kung anong nangyari. Ano yan? Grabe pala yan. Dalawang bintana, tanggal. Maniniwala na ako pag isa lang eh.
So yun guys, nagagalit na siya.
Dalawang bintana. Tapos wala kayong alam? Yan ang ka-imposiblehan sa buhay ninyo na yan, na wala kayong alam. Isang bintana pa lang na bumagsak. Alam nyo na. Kahit isa lang oh, isang kalabog lang, wala na kayong alam. Pati yung dalawa na yon, hindi niyo alam.
Nagulat nga kami, biglang may bumagsak.
Oh, ay di dapat lumabas na nga. Dapat alam.
Kaya nga, buma- lumabas kami.
Oh, ay bakit na ano?
Wala naman kami,
Dalawang bahay na ganyan.
wala naman kami nakita. Nandito ako kanina, nagagawa ko dyan ng modules. Tapos may biglang nalaglag. Nagulat na lang kami paglabas namin yung bintana.
Grabe palang buhay ninyo na yan. Nasa loob kayo ng pamamahay, wala kayong alam. Ito oh, imposible yan. Ba't nagkaganyan yan? Kung hindi yan sinadya.
Ah, ah, kahit na, kahit saan kayo mag-ano ng buhay ninyo kung ano yung, ano nangyari sa inyo na yan. Bumagyo ng Ulysses, ang lakas-lakas ng hangin, hindi nangyari yan. Tapos nasa loob kayo ng pamamahay, wala kayong alam. Yan ang malaman na nasa loob ng pamamahay, walang alam. Nangyari sa loob ng bahay, hindi alam kung ano nangyari. Pambihira yan.
Ito? Hmm.
Kahit pagbalik-balik ka rin niya ng mundo na yan, hindi na mamalaman kung anong nangyari sa bahay na yan. Kaya hangin, oh, wala namang, wala namang mga anong hangin. Kung yan ang hahanginin, mas uunahin pa itong hahanginin nasa labas.
Hmm.
Talagang imposible talagang sasabihin na hangin yun. Sino nagpatay ng ahas dito?
Huh?
Sino pumatay ng ahas?
Asaan?
Hindi naman naglalaglagan yung mga